buma nang ni nenong kon ni ne, kakabsat na po dati apo ke buma nang kita nya ati ko na na gold, gold. gold na ni white gold red gold uh, brown gold dagat kas tig gold gold kita nya ni kakabsat talaga buma nang ni nenong kon no may deal na amin ato eh. no may deal na amin giti nga gold na ay saka mo lang white gold ato in hmm. tapos dati brown gold dati gold gold dati <laughs> At the red, red gold. At the red, red, <laughs> red, ano, eh. red gold. Ah, uh, jingipon may yellow gold. Hey. Atanay ka kom sa ate. Pakita kaniya di product ni Ninongko. Ah. Pakita kay product ni Ninongko ano, ipakita wagito product mo na yan. ito it white gold. Oh, white gold. At the. It red gold. Red gold, di gold gold na. Eh. At the brown gold. Na. Brown gold da pa na nato kom. Pa palaman na di Dap uneg nga. At the red gold. Violet gold. Na. Violet gold, tara nga buban nang ni Ninongko na po. Ani <laughs> oh. Baka mali na kami magtanong na ba nang kan. Hindi mm, ah uh, ito may isang kilo po na sorok nga 380. Per gramo ata oi. Hmm. Per gramo tilaban na ato oi eh. Day to oi. lang ako ta white gold ata oi. White gold. Mahit mm. May sa ating uh, iparamid nga wedding ring ah. Uh. Day to oi. Ata tinangina ata dati Christmas light na nga. Ato oi. First class ate apo nga. First class ate apo uh, tag sinsilaw -tsil ato nga may connect ko ah. Uh. Pag sila ba ate Apo na may kami kita yung kuryente? <laughs> Nagkita po. <laughs> ate Apo iti white gold mm. <coughs> na kunada. Tandaanan nyo. Tandaanan nyo. Talaga buma na No may dilma ito yung mo pagpasyaran mo na eh. Ito yung Apo iti tunay yung ginto. Hmm. Hmm, Nakatikit lang yan. Nakatikit lang Apo. Mm -hmm. Manmano kayo mga kaitikas to. Ano Mayla ko may ate apo, mapang kami iti Vietnam keng Russia. Russia? <laughs> Tikit ni Russia? Russia? Ano ang atin mo itimay lang kami hapo, kami di Libanon. Uhum. -huh. Gira sa jay. Eh, pa, mo, jay. Kaya uh -huh. kaya mo tinagugulo. Dati hapo na may lakob, Israel hapo. po. Ano may. Nagita hapo, matalo. Eh, Nagita, nagugulo nga bansa. mo, di papapanam. Tanong na pang kami di Libanon hapo, iabala lang kami tangke. Hagsum mo <laughs> ng Pilipinas. Sumli ng Pilipinas. <laughs> One way ticket. One way ticket lang hapo ata. Yung dahi tiyo hapo, tika pipinasan po nga ginto. Ah, yung white gold um. niya. Mm. Puna yun na yun Paramid <coughs> tayo yung sanga ko ata, bleng bleng. Mapangkayo ako na kay Barbarangay. Nga dati Christmas light na Jay sa so Kalsada. Da so dati ako. Uti nyo ako na kay Jay. Dagi na ako Christmas light di tayo iso dati. Pahit. Ako ako na kitaw eh. ako. <laughs> Ngum nakakakita kayo apo tekas tuyo Christmas light di kalsada alay nyo na po. So auto na, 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 na po dagdi eh. na po kayo ang Christmas light. Nangina po ato gi ko presyo na po. <laughs> na ito. Eh. Sudeng so, to yo. Sarok eh. nga po ato nga kuan sarok nga 400 ato. Una programa <coughs> ta ni nang programa ra. Sarok 400 apo. Di dil ta damdamatan. Una. Nga mati apo. Ngin ka dole. Dek sana na na sarok nga ato mesakilo ni. Kilo. Mati gramo lang ato. Ato na ato nagalagan. Ito. Hindi kita ti ipiktos ni Ninong ko. Ngam no kayo yung apot yung ti Balay to, mapang kayo yung barang ibalay yaw. Nagtos ko wala apot yung Christmas tree, tikla krasada daw. Tirabi kayo mapanta kita inyo. No, anya daga dyan yung pintas kayo silaw silaw siya tara niyo. po, daga yun. Itang, itang. Hehehehe.